Ayun.
Ayun, putya.
Ano lang ni Silver?
Puno. Ayun, ay, wala akong oil seal, boss.
Anong nangyari dyan, boss? Anong nangyari, ma'am?
Magas na.
Ha?
Wala na akong pera sa tayo.
Ano, nagtagas? Nagtagas ng langis? Umaandar pa siya.
Kaso lang wala na eh. Nag-iina pag ganito lagi.
Lost compression.
Oo, pero wala na siyang, hindi niya na ako kaya.
Maandar.
Oo.
Silipin muna natin yung loob. Silipin muna natin yung loob.
May tools kayo?
May pambaklas naman kami. Bago natin anuhin. Baka kayanin pa nila eh.
Sinan lang is baka mamaya yung oil seal. Ah, tol, paano nga ako nung...
Sigurado yan. Di ba na ano to?
Shit.
Saan kayo uwi, sir?
Ako, sila yun.
Bacoor. Buksan ko, sir, ha?
Ayun.
Ayun, putya.
Ano lang ni Silver?
Puno.
Nag-leak yung oil seal.
Punuan. Bingo! Punuan, boss.
Walang remedyo yun, oh.
Yung clutch, di na ako makapit. Saan natin puli?
Saan galing doon saan?
Dito malamang.
Wala lang Ka-office ko siya.
Magkasama kayo, sir? Ah,
Ah.
Eh, sinundo niya wife niya.
okay. Ah,
Eh,
you know. <laughs> Wala.
Basang-basa.
Nangyari dito? Ayun, saan?
Dun sa kabila.
Oh, tol, baka kaya natin malinis ito. Linisin natin. Tama na.
bigla na lang wala na.
Ayun, ay, wala akong oil seal, boss. Lumubog. Lumubog yung oil seal. Yung oil seal sa loob, pumasok. Sa loob yung oil seal, ayun oh. Pumasok. Kaya tumagas ng gusto. Natin kung mailalabas natin. May pag-asa pa. So, ang ano na lang, malinis yun.
Malinis to.
Maraming
Wala yung oil seal, oh. Putik na yun, nalaglag yung gear.
Mukhang galing sa bukas to.
Oo.
Galing sa bukas to na, ma'am.
Oh, galing sa bukas yan.
Kailan lang? Bago lang?
Last month ata.
Mga isang buwan.
Last month.
Last month lang?
Napasok.
Ay, naka ano eh. Hindi. Ano eh.
Ah, yan ang nangyari.
May gasket na eh.
Ito yung ano, sir, yung oil seal, oh, sa loob.
Oh, yan dapat ang bibigan.
Pag ano to, sir, pwede to papalitan na lang. No? Papalitan na lang. Pag, kunyari magpapaano kayo. Pero, oh, ano pa naman eh. Nawala lang siya dito. Nawala siya sa pinakabahay dito. Gawin ko na lang dito, sir. Okay lang ba dikitan ko?
Para lang maiuwi nyo, sir.
Para kung tumagas ulit, palitan ng mga oil seal.
Hindi, pag galing dito, saan ang wala na lang eh, wala na kapit.
Yan. Para matanggal.
5 years na ba yung RS mo? Sabi, di ba isang taon?
Sila ng pyesa yun.
Oh, walang pyesa na yun.
Yung muna may ano lang is, dyan lang sa labas talaga. Thank you, boss. Thank you.
Dami na noon.
Dito na lang ba ito bumulwak, sir? Dito na lang bumulwak to.
Oo, dito.
Ah, yan.
Pero yung nung tumatakbo kayo, kanina, okay naman.
Wala, pero wala na
Parang nagulat na lang kayo na biglang tumagas.
Wala na talaga power.
Buti napansin nyo.
Nasa likod na.
Oo, tumigil ako dyan kasi hindi kaya.
Ah, okay.
Kaya
Sir, palitan na natin yung slider mo kasi sobrang luwag na.
Anong gagawin po?
Palitan na lang natin. Bigay ko na lang sa ito. Buti may extra <laughs> extra kami rito.
Salamat siya.
Ayan o. Para mas kapit. Tama na yung ni sir, no?
Moment of truth. Hindi malalaman niya pag di tumakbo eh.
<laughs> Sarado muna.
Subok muna, subok muna.
Okay na po.
<laughs> Okay na yun, ma'am. Boss, basta papalitan mo na lang yun, ha.
Oo.
Nakita lang kasi namin kayo, tinatali ni sir, kaya nagano kami.
Okay na.
Yun na lang, sir, yung kailangan palitan na ano.
Ha? Hindi, ano na lang. Pa-double check mo na lang. Kung hindi man ngayon, eh, baka bukas. <laughs> Double check na lang.
<laughs>
Tapos, kung may tumagas, de, palitan na lang yung oil seal or what. Yung
Automatic o-ring yun.
yun lang naman. Sige na.
Okay na po yan.
Baka, ano, para kayo makapagpahinga na.
Kuya, pa-thank you lang po namin.
Ay, hindi po, hindi po. Okay lang po, okay lang po.
Ha?
Okay lang po, okay lang po.
Nako.
Hindi po, nako.
Tama kayo ano.
Hindi po talaga kami tumatanggap.
Thank you po. Naka-follow na po ako sa page.
Hulog ng langit kayo.
<laughs> Wala problema, sir.
Ako na lang magpalo, hindi niya pinapasa.
<laughs>
Okay.
Thank you po.
Palo. Ito, ano mo? Sa, ito.
Sige na, kami na bahala dito.
Kami na po bahala rito.
Para makapagpahinga na kayo.
Thank you po. Salamat po.
Happy New Year po.
Walang alaman, walang alaman. Happy New Year, boss.
Happy New Year, sir. Ingat po, ingat.
Magawa ko rin sana sa akin. <laughs>
<laughs>
Ingat kayo.
Okay, try nyo nga kung makaangat.
Ingat po, ingat po.
<laughs> Pag hindi makaangat, itulak na lang.
Ingat, boss. Ingat.
Uwi na rin kayo para pauwi, sir.
Opo, pauwi na rin kami.